Sinigang sa miso na maya-maya. Dito ko na lang lulutuin sa malaking kaserola, no? Kasi para maraming sabaw. Yan, ito yung miso. Nabibili sa palengke, sibuyas. Babawas ako dyan sa bawang. Yan, kamatis, luya, tsaka siling berde. Okay. Sige, ito pa. Uh, maya-maya, mga apat na pusta lang yan, o hiwa. Start na tayo. Ah, meron pa pala itong uh, mustasa. Hiniwa ko na yun, tinig tatlo ko lang ng isang dahon, no, para madali siyang kainin. Kaya nagpapainit na ako ng kawali. Eh, ng uh, kaserola. Nilagyan ko na ng nilagyan, nilagyan ko ng uh, uh, oil. Kinalat ko yung oil. Kalat natin yung oil. Then, dalawang two teaspoons ng minced garlic. Yan. Pagka mag, magpe-preserve kayo, nalagyan nyo ng ano, no, ng oil. At takpan nyo bago nyo ilagay sa ano, sa ref. Yan, halo-haluin ko muna. Lagay yan sibuyas. Maliit lang yung sibuyas na yan, no? Tira ko pa yan dun sa niluto ko kagabi. Luya. Isang thumb na luya. In-slice ko lang na manipis. Halo-halo. Lagay ko na kamatis. Okay. Halo ulit.
Miso. Lagay ko na itong miso, no? Yan. Tapos, uh, sama pa rin sa gisa yan, no? Miso. Tapos, itong siling berde, ihalo ko na. Yan. Tapos, tubig. Lalagyan ng tubig. Yan, tansya-tansya lang, no? Pangit naman kasi yung sobrang dami. Yan. Dagdagan pa. Konti pa. Okay. Hmm. Takpan muna. Yan, kumukulo na. Lagay na ng isda. Yan, lalagay na yung isda, no? Yung apat na pusta. Yan. Pagkakasyahin na lang yung apat. Yan, kompleto na. Tubig pa. Tama lang na lumubog yung isda, no? Kalebel ng isda. Okay. Yan, kumukulo na. Lagay na ako ng pampaasim. Sampalok mix yan, no? Yung original. Kalahati yun. Galing pa yun sa ibang uh, project. Sa ibang luto. Pag kulang, dadagdagan pa naman eh. Yan, tinikman muna. Hmm. Hindi pa masyado maasim.
Ayan. Nagbukas na ako ng bago, no? Ayan, kalahati lang. Konti lang muna. Kalahati lang muna. Yan. Hmm. Eh, inubos ko na. Okay, so pa parang isang buo na, no? Yung isang buo na yung ma yung malaki. Yung big sachet na yun. Medyo kalat ko muna. Takip. Mga two minutes lang, no? Tapos lalagay ko na yung dahon mamaya. Yung uh, mustasa. Okay. Mustasa na. Yan sa ibabaw. Tulak na lang ng konti. Simmer na lang para maluto yung mustasa. Yun. Okay na. Luto na to, guys. Para lalong malinamnam, no? Lalagay ako ng at least one tablespoon ng ano, fish sauce o patis. Yan na yung aking sinigang sa miso na maya-maya. Yan na, guys. Ah.